Dami ko nang na-lose na pera this year. Mga hiniram ng kamag-anak na di na nabayaran. Guys, ito sa mga natutunan ko sa mga mentors ko and sa mga pinapanood ko din ng mga inspirational speaker. If you really want to help someone, kamag-anak mo man yan, kaibigan, huwag mong pauutangin. Uulitin ko, huwag na huwag mong pauutangin. Hindi dahil sa walang pake ka sa kanila, hindi dahil wala kang malasakit sa kanila. Para sa'yo din yun, sa peace of mind mo, sa relationship nyo as magkamag-anak, magkapamilya, or magkaibigan. What I would highly suggest is, tulungan mo na lang. Bigyan mo na lang ng hanggang sa kung magkano yung kaya mo. Say for example, umuutang siya ng ten thousand pesos. Tapos, gustong-gusto mo talaga siya tulungan. Bigyan mo na lang. Say for example, bigyan mo na lang yung dalawang libo, limang libo. Huwag mo nang pabayaran. Or kahit sabihin mo na, oh, ito lang kaya ko eh, limang libo lang. Pero sa isip mo, alam mo sa isip mo na hindi mo na sisingilin yun, bibigay mo na yun sa kanya. Ganon. Kung bayaran niya, edi thank you. Kung hindi niya bayaran, okay lang din. At least hindi sasama yung loob mo. May peace of mind ka pa din. Oh my God! Baby! Gulat ako sa'yo, baby.
Hello.
Ayan. Baby!
I thought it's live. Hello. Hello.
Usapang utang to eh.
Ay, kala ko pakiyawan. Hello.
Hello?
Hmm.
Di ka nag-a-update ah. Pamang buko.